Guys, oh. Ito yung mga katoda.
Ano ba sa'yo, Kagi?
Tingin mo yung uniform ng mga katoda, guys.
Ha?
Ito yung mga ano.
Adi, oh, kasama ko adi. Tago na si Chikay.
Ito yung tigasin sa kanila, guys. Gang master yan.
Tingnan nyo, mga PDL yan.
Ito, mga kulurong.
Ito, galing labas.
Ito si, Ano yan?
Galing labas, pumasok. Nang-rape ng kambing.
Ito, tirador ng kambing.
Sige na, Doy, para kita maka...
Ito, ito, ito. Anong istorya ng buhay mo?
Ganun pa rin, mahirap ang buhay ngayon.
Mahirap?
Mahirap ang masada.
Yan, guys, oh. Dito kami lagi naka-parking dahil matumal yung pasahero, kaya tambak kami dito. Ito yung gwapito sa amin. Boss Padron.
Mantrasis ito, ya.
Yung totoo, ha. Walang halong
Mga Jimilina, pero
Walang pasahero, usap-usapan buwa.
Ago, ago, pero kaya nga nito, ginaguti ito kung bumagyo.
Yan, oh, ang haba, guys.
Mantrasis ito.
Wala talagang pasahero.
Tawil niya.